Hagop sa C C T V ang paglaog asin panhahabon kan sarong lalaki sa sarong sari-sari store sa Purok tres Barangay Poblacion, Cawayan, Masbate alas dos y medya nin maagahon kaining Disyembre disisiyete. Ang sospek, daing ideya na nakatangudon ang sa iyang pandok sa C C T V kaya naman madali ining nasusog kan kapulisan. Binisto ining si Joel Codilla, twenty-five anyos, parasira asin residente kan Barangay Looc, parehong banwaan. Nangyari ang panhahabon mantang nasa katahawan kan pagkaturog ang tagsadiri kan tindahan. Naging matada ini kan madangog ang ribok na naggigikan sa tindahan dangan duman na naaktuhan ang panhahabon kan sospek na marikas na duminulag. Kabali sa mga nalalay kan sospek ang nagkapirang klase nin sigarilyo asin kinse mil pesos na cash na dilihensya kan tindahan.
Pagkatapos nun, uh, yung tao is tumakas na, umakyat dun sa kanilang uh, bakod na taas. And then, uh, kami, ang Cauayan M P S, sa, sa pangunguna ni P S M S George Balatasa, uh, na aming chief investigator, nag-conduct kami hot pursuit operation kasi may na-receive kami information na yung taong nagnakaw is nasa barangay Barangay Mayahay, Cawayan, Masbate. Upon, upon verification sa mga C C T V footage na nakuha namin doon sa uh, Jamaica store.
Sa hot pursuit operation, tulos man na nakorner ang sospek na day naman nakuha pang pahimutikan ang ginibong panhahabon. Katunayan, ini ang ikaduwang beses na nilaog kaini ang nasabing tindahan.
Kinonfirm ng uh, witness at saka yung biktima, ma'am. Uh, unang-una, nag-deny siya na hindi siya, hindi daw siya nakaw or umakyat doon sa uh, store na yon. Kaya sabi namin, pumunta ka na, uh, padalhin namin siya ng station at yeah, may papakita kami sa kanya ng C C T V. Pagdating na sa station, ma'am, nakita na may C C T V at saka nakita yung mukha niya. Doon niya namin na siya nga yun.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Cawayan M P S ang sospek na nahampang sa kasong robbery. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.